Kapag narinig natin ang salitang bilangguan, ang agad na pumapasok sa ating isipan ay isang istraktura na para lamang sa mga taong nagkasala na nakakulong upang parusahan at pagsilbihan ang ginawa nilang krimen. Kadalasan sa mga piitan ay masikip, mainit at hindi komportable. Bukod pa rito, kulang din ang mga pasilidad at salat din sa pagkain na naging dahilan ng pagkakaroon ng iba't ibang sakit ng mga bilanggo. Ngunit maniniwala ka ba na may ilang mga bilangguan sa iba't ibang panig ng mundo na parang isang motel at hindi mo iisiping isang piitan dahil sa napakalaking kaibahan nito sa pangkaraniwang kulungan? Narito at ipapakita namin ang anim na pinakakomportableng bilangguan sa mundo. Number one. Bastoy Prison. Ang Bastoy Prison ay isang minimum security prison na matatagpuan sa Bastoy Island sa bansang Norway. Kilala ang piitan na ito bilang isang progresibong kulungan at madalas itong tinatawag na Prison Without Walls. Pinapatakbo ang Bastoy Prison katulad ng isang maliit at self-sufficient na komunidad kaysa sa isang tradisyonal na bilangguan. Meron itong humigit kumulang na isang daang mga bilanggo na nakatira sa mga cottage na gawa sa kahoy at narito sila na parang hindi ramdam ang pagiging preso. May mga aktibidad kagaya ng paglalaro ng baseball, pagsakay sa kabayo, pangingisda at sunbathing sa loob ng complex ng bilangguan. Nakikibahagi din sila sa iba't ibang mga gawain tulad ng edukasyon, workshop at pangangalaga ng kapaligiran. Ang pilosopiya sa likod ng Bastoy Prison ay nakatuon sa rehabilitasyon at muling pagsama sa lipunan at hindi isang uri ng parusa. Ang natural na kapaligiran ng isla ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa rehabilitasyon ng bilangguan at kasama ang mga bilanggo na nakikibahagi sa mga aktibidad dito na nagpapatibay ng isang pakiramdam ng responsibilidad at koneksyon sa kapaligiran. Number two. Otago Corrections Facility. Ang Otago Corrections Facility ay isang bilangguan na matatagpuan malapit sa Milton, Otago sa bansang New Zealand. Ang mga bilanggo ay may komportableng silid at mayroon din silang mga klase sa pagbuo ng kasanayan. Dito, natututo sila ng engineering, dairy farming, pagluluto at marami pang iba.
Binuksan ito noong two thousand seven bilang bahagi ng correction system ng New Zealand na naglalayon ng ligtas na tahanan para sa mga bilanggo. Nakatuon ang pasilidad sa rehabilitasyon at pagbibigay ng edukasyonal at bokasyonal na pagsasanay upang suportahan ang kanilang muling pagsama sa lipunan. Ang mga programang inaalok sa piitang ito ay kinabibilangan ng literacy at numeracy education, trades training sa mga lugar tulad ng carpentry, engineering, horticulture at mga partikular na rehabilitative program na tumutugon sa mga issue tulad ng substance abuse. Kilala ang Otago Corrections Facility para sa pagbibigay diin nito sa pagpapanatili ng seguridad habang nagbibigay ng suportadong kapaligiran na naghihikayat ng personal na responsibilidad at paglago ng mga bilanggo. Number three. Justice Center Leoben. Ang Justice Center Leoben ay isang modernong correctional facility at courthouse na matatagpuan sa Leoben, Austria. Kilala ito sa makabago at makatao nitong pamamalakad ng bilangguan. Pangunahing nakapiit dito ang mga nagsisilbi ng maiikling sentensya o yung mga naghihintay ng paglilitis. Ang isa sa mga magandang iniaalok ng Justice Center Leoben ay ang pagtutok nito sa dignidad at rehabilitasyon ng tao. Ang mga bilanggo dito ay tinatrato ng walang karahasan at bawat isa sa kanila ay may sariling pribadong kulungan na nilagyan ng banyo, maliit na kusina at telebisyon. Para naman sa mga gustong panatilihin ang kanilang pangangatawan, meron din ditong campus gym at basketball court. Bukod pa rito, nagbibigay din ang Justice Center Leoben ng magandang tanawin ng kalikasan na sumasalamin sa pilosopiya na nagpapanatili sa karapatan ng mga bilanggo sa kabila ng kanilang pagkakasala. Ang Justice Center Leoben ay isang pasilidad na may mga programang rehabilitasyon, kabilang ang edukasyon, pagsasanay sa trabaho at therapy na may layuning bawasan ang muling pagkakasala at suportahan ang kanilang paglaya. Number four. Arajuez Prison. Ang Arajuez Prison na matatagpuan malapit sa Madrid, Spain, ay isang natatanging correctional facility na binibigyang halaga ang pamilya ng mga taong nasa piitan. Hindi tulad ng karamihan sa mga bilangguan, pinapayagan ng Arajuez Prison ang mga nakakulong na magulang, partikular ang mga ina at ama na may maliliit na anak na tumira kasama ang kanilang mga pamilya sa panahon ng kanilang sentensya.
Number five. Halden Prison. Ang Halden Prison na matatagpuan sa Norway ay kilala sa pagtutok nito sa rehabilitasyon at makataong pagtrato ng mga bilanggo. Binuksan noong two thousand ten, ang Halden Prison ay idinisenyo upang maging katulad ng isang campus na napapalibutan ng kalikasan sa halip na isang tradisyonal na correctional facility. Nakatira ang mga bilanggo sa mga pribadong silid na may mga amenity tulad ng T V at banyo. Mayroon ditong mga skill-building classes, isang recreation room na nilagyan ng telebisyon na may video games at isang functional musical recording facility. May gym din sa loob ng piitan para sa mga gustong maging fit ang pangangatawan. Ang mga bilanggo ay may access sa iba't ibang programang pang-edukasyon, bokasyonal at libangan tulad ng musika at paglikha ng gamit na gawa sa kahoy na naglalayong bawasan ang recidivism. Ang pangunahing layunin nito ay tratuhin ang mga bilanggo ng may paggalang at dignidad at tulungan silang maging produktibong mga miyembro ng lipunan pagkalabas ng piitan. Number six. Sollentuna Prison. Matatagpuan naman ang correctional facility na ito sa Sollentuna, Sweden, na kilala sa moderno at makataong paraan ng pagpapabilanggo nito. Dinisenyo ang Sollentuna Prison na maginhawa at may dignidad sa isipan ng bawat bilanggo na nag-aalok ng mga pribadong silid na may mga pangunahing amenity tulad ng kama, mesa at pribadong banyo. Nagbibigay din ito ng mga pasilidad sa paglilibang tulad ng mga gym, kusina at mga communal na lugar. Binibigyang halaga nito ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang normal na pamumuhay na nagpapahintulot sa mga bilanggo na magluto ng sarili nilang pagkain, makisali sa sports, at lumahok sa mga programa sa trabaho o pang-edukasyon. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamagandang bilangguan sa mundo. Sinasalamin nito ang mas malawak na pilosopiya ng Sweden sa pagtingin sa mga bilanggo bilang mga individual na nangangailangan ng rehabilitasyon sa halip na isang parusa. Ang mga bilangguan na nandirito ay iilan lamang sa mga pinakamaayos na correctional facility sa mundo. Ang iba ay hindi makapaniwala dahil ang mga bilanggo na naririto ay parang tumatambay lang sa loob na ibang-iba sa pangkaraniwang piitan. At diyan na nagtatapos ang ating video. Kung gusto ninyo ng ganitong mga video, please like, share, and subscribe. Maraming salamat.